Samantala, ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagtataas ng base pay o sahod ng military at uniformed personnel. Si Cleizl Pardilla sa detalye.
Hindi lamang tagapagtanggol ng bayan, tagapangalaga rin sa ating kaligtasan. Yan ang mga military at uniformed personnel na hindi umaatras sa malalakas na bagyo, magkakasunod na lindol at iba pang sakuna, makapaglingkod lamang ng tapat at buong puso.
Naging matibay na sandigan ng bayan ang ating mga military at uniformed personnel o M U P. Bilang pagkilala sa inyong walang sawang paglilingkod, dedikasyon at husay, ating itataas ang base pay ng M U P.
Ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, sakop ng dagdag sahod sa M U P ang mga kawani ng Department of National Defense, D I L G, Philippine Coast Guard, Bureau of Corrections at National Mapping and Resource Information Authority. Ipatutupad ito ng tatlong tranche simula Enero twenty twenty-six hanggang twenty twenty-eight. Ipinako rin ng presidente ang mas mataas na subsistence allowance ng mga militar at unipermadong tauhan ng gobyerno sa three hundred fifty pesos na noon ay one hundred fifty pesos lamang. Sabi ni Pangulong Marcos, tungkulin man ng M U P na protektahan ang bansa, dapat suportahan at suklian ang sakripisyo nila na nilalagay sa panganib ang buhay at naharap sa matitinding banta.
Naniniwala ang administrasyong ito na ang mga nagtatanggol sa bayan ay nararapat rin protektahan ng pamahalaan. Makatarungan sahod at sapat na suporta, ito ang handog ng sambayanan sa ating mga tagapagtanggol.
Sa bisa ng Executive Order one zero seven, babaguhin ang base pay ng M U P. Nakapaloob din sa kautusan ang pagtatatag ng Interagency Technical Working Group na magsasagawa ng komprehensibong pagsusuri sa pension system ng mga militar at pulis. Layo nitong matiyak na magiging sustainable at makatarungan ang umiiral na pension system. Cleizl Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas!